For today's video, hello everyone to all single moms all over the world. Sa aking mga followers, samahan niyo ako habang nagchika-chikahan kami <laughs> dahil break time namin. So, sa lahat ng mga dali lang kaming nagpapalamig dito sa aming kwarto kasi kapagod magtrabaho. Alam habang nililibang namin ang aming mga sarili is nagkwento-kwentuhan muna kami ng aming mga buhay-buhay dito sa yung love life ni Ate Virgie yung aming napag-usapan kasi umabot na siya ng 65 at wala pa siyang boyfriend. Tuloy na problema siya kasi tatanda siyang mag-isa.
Eh, maarte yan. Nirereto ko dati sa boy namin si Pete. Ayaw-ayaw. Kaya ganon. Kaya nagsisi rin si Ate Virgie kasi dapat daw doon yan sa ngayon kasi yung anak ni Pete, dalawang nurse at saka dalawang ano. <laughs> Sabi ko, ganun talaga, walang pagsisisi na nasa una.
Hindi. Kaya nga.
Kaya huli talaga yung pagsisisi.
Ayaw niya dahil pangit siguro si Pepe. Ay, yan, Pepe.
Si, ano, pogi ba yan, Ate Virgie?
Guwapo ah.
Gwapo, ba't ayaw mo?
Hindi ko type.
La.
Pili daw, mapili. Hindi ko type eh. Tabot-tabot swing.
Ang taba?
Oo.
Siyempre, papayat din yun. Hindi naman yun sa lahat ng oras mataba.
Parang baksoy-baksoy niya. Badoy-badoy.
Pero mayaman na daw ngayon si ano.
Ay, paano? Marunong pa, marunong pa.